Tatay Jack, ilang months na yan?
Ang
Ito.
Ganda, laki. Mas gusto ko to.
one year na yan.
Pero basal.
Oo.
Mas gusto ko to kaysa doon. So, yan giant pa, pre.
Ganda, no? Yan, nakuha natin ano, three five mga boss.
Anong kulay ang ganyan, Kuya Jack?
Cinnamon blue.
Cinnamon blue.
Sino?
Opaline. Cinnamon blue opaline.
Cinnamon blue pala. Yan, malinis pa.
Opaline. Thank you, Tatay Jack, ah.
Ganda.
Oh, sige.
Imbis bumili ito, isang tingin lang. Oh. Oh, dahil binili mo yan, sama ko na to sa'yo.
Sayang eh, naghahanap nga yun si Ram.
Ang.
Tapos kay Boss Gary, pipili tayo ng cock.
Nawala yung mga...
Anong trip mo dito?
Nawala ng ano, nawala ng ingay, no?
Yung green.
Itong green na lang, no?
Mm. Ikaw, kung anong mas gusto mo? Siyempre,
Parang gusto ko rin yung green eh.
gusto kasi sa
Na mas malapad ang ulo nito. Tingnan mo. Cinnamon. Kasi para sa akin, pre, maganda, maganda kasi to. Kasi aanakan ka ng ganyan yan.
Ay, hindi ako yung local.
Magkapatid yan eh.
Ayos nga.
Tama, pag hindi nag-anak ng recessive yan, <laughs> lalaban ng pustahan dyan.
Sige, sige.
Hindi mag-alak ng recessive yan, dog.
Sige, ito na lang.
Hindi, ito.
Ito na lang, ito.
Masosobra, baka maging black
<laughs> Laki na ito, oh.
Hmm, linis ng puwit. Paano ba buksan to, re?
May lock din yan eh.
Kasi naabutan mong cage yung bago na eh.
Dami.
Dati ganyan mga cage namin.
Pero pa, nakabili pa, yung nagbebenta nito.
Laging may tubig dito. Siguro dahil dun sa nasirang dike sa Navotas, no? Okay, kamusta mga boss? Araw ng Sabado, July five. Nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Samahan niyo ulit akong silipin ng mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Time check, eight thirty-eight. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog mga boss, gawa ng napilayan ako. Ngayon nga medyo masakit pa eh, oh. Kita nyo yung lakad ko. Pinilit ko lang. Marami kasi nagtatanong eh, bakit wala akong update. Napilayan ako, kaka-exercise ko, kaka-bike. Napakasakit yung paa ko. Magang-maga kahapon yan eh. Buti na lang, andyan si misis, hinilot niya.
siyempre, saka hinat compress ko para matanggal yung maga.
Dapat nga hindi ako magbablog ngayon eh, kaya tinanghali ako eh. Nainip lang din ako. Daming ano, balloon.
Dito muna tayo kay Kuya. May dala siyang Shih Tzu. Kuya, magkano binibenta yan? three five. Eh mga boss oh, three five lang ang isa. Ilan na ang lalaki dito? Ah, puro babae. Eh mga boss, sa mga naghahanap ng Shih Tzu, three five lang. Puro babae. Ito maganda oh. Chocolate yung nasa loob oh. Kunin natin yung contact number. May contact number ka?
Zero nine zero eight six three four eight zero zero six.
Anong pangalan mo?
Rapi.
Okay mga boss, sa mga naghahanap ng pangdiin ng kalapate, andito si Carlo.
Boss, morning po mga followers.
Yun.
Ito mga boss, mga ano to.
Marami kang kalapate ngayon ha. Ilan lahat yan?
Oo. Ano to eh? dose itong dala ko eh.
dose.
Mm. Pero iisa lang yung bloodline nito mga boss. Bali, yung napagawa na kasi nito, ang linyada, ah, uh, Ruditan, cross sa Jansen. So may mga papel yung mga magulang nito. So isa to, ayan boss, may mga ano yan.
May mga papel ang magulang.
Naka-comring lang pero personal ban yan.
Home ring.
Pero naka, pero ito personal ban ng may-ari. Ah, Amir Limbona. Ayan.
Ganda ng mata niya, no?
So ito yung mga pang-out niya natin. So halos lahat yan mga kuya, ano, mga magkakamag-anak lang.
Eto kakto.
Ito ka.
Magkano mo in-out yan?
five hundred na lang boss.
five hundred.
Ito, isa pa to.
Ito blue bar. Ah. Maganda ang bloodline niya, no?
Hmm. Kasi kilala yung owner eh. Yung pinag pinanggalingan ng ibon eh. Ayan. So yung, yung ito yung mata nito, kakulay nung mata nung tatay. So yun yung pure na ano, Ruditan. So lahi kasi ng mga Ruditan na nakuha niya, ano, John Arden, Biberman. So yun yung mga cross ng ibon.
Yan magkano?
Ganun din boss, puro tigo five hundred.
Ah, tig pa five hundred. Okay, pakita na lang natin, no? Ito naman.
Ayan. So iisa lang lahat yan boss, mga black checker tsaka blue bar.
Kaya mamili na lang kayo mga boss. Tig pa five hundred yan.
Ang naiba lang dito, itong dalawa.
Yan, pakita natin.
Ito black Ormans to boss.
Ito black.
Naka, ano yan, naka Labring B P H A N D R twenty twenty-two.
Okay. Ganda rin, no? Ano to, kak?
Hen.
Hen.
Tsaka ito, yung brown. Ito naman, uh, Imbrick tsaka ano, Morris Gordon ng line. Naka F P R twenty twenty, uh, twenty twenty-five S D R.
Mas okay mga quiz na ano, na low visit tayo para makita nyo rin ng maayos yung ibon. Saka makapag-usap din tayo ng, ng ma-, maganda.
Oo.
Makapagpaliwanagan tayo ng maayos. Ayun. So, sa mga interesado, pwede naman kayong mag-P M sa akin. Number ko, ano, zero nine four seven, eight three seven, four zero four seven. Tapos, yung page ko, Nehemiah Lop, search nyo. Ito, boss. Nehemiah Lop.
Nehemiah.
Thank you, Carla.
Thank you, Sir Peter. Thank you. Ingat, ingat, ingat.
Ito si tatay, may dalang mga pusa. Tay, anong breed ng pusa yung dala nyo?
Himalayan tsaka Siamese.
Himalayan tsaka Siamese.
Dalawang, dalawang Himalayan, limang Siamese.
Nasaan yung Himalayan? Ito. Ito magkatabi. Magkano sa Himalayan?
Binibigay ko lang ng
Dalawang libo. Sa Himalayan. Sa Siamese,
One five.
one five lang ang isa sa Siamese. Napakamura oh. May bawas pa ba to? Sagad na yon.
Ang ganda ng mata.
Bali limang Siamese. Ah, may liit pa oh.
Ang ganda ng mata niya, oh, parang violet.
Pero yung Himalaya maganda rin oh.
Ganda, oh. Blue eyes.
May nakita akong chihuahua dito mga boss, dala ni Saldi. Lalaki.
Chihuahua long coat, chocolate.
Ilang months na yan?
Isang taon kalahati, proven.
Yan, pwede to pang stud.
Two balls. Oo.
Dapat mo nga, pakita natin yung katawan. Yan, long coat oh. Bilis tumakbo ah. Magkano in out to?
nine K.
nine K. Yan, sa mga naghahanap ng male na Chihuahua long coat, kontakin nyo na lang si Saldi.
zero nine four nine, eight five four, two four six seven.
Ayan, taga Tondo siya. Sige Saldi, thank you.
Thank you. Thank you, thank you, boss.
Ace, mga ilang months na yan?
Ito, two months. Ito, breeder to. Dalawa.
Ah, may edad na tong dalawa.
Ito, back to back Lutino to.
Lutino. Magkano may in-out to?
one five na lang, babae yan.
ten. Ayan mga boss, sa mga naghahanap ng kakatil oh. one five lang.
Ito, free flyer tong dalawa. Kasabay ito nung ano, yung pearl na dala ko nakaraan.
Bali, in-out mo to pares yan.
Hindi, kahit ano.
Kahit isa pwede.
Oo, kahit isa, pwede.
Magkano?
Ito, dalawang libo lang isa.
Dalawang libo ang isa.
Back to back Lutino rin, tsaka back to back albino.
So isa albino.
Pare-parehas back to back yan.
Nasaan yung kak dyan?
Ito, kakto. At dalawang Lutino hen.
Ito ang kak. Albino. two K ang isa. Ito naman yung Lutino. Ayan, sa mga naghahanap ng kakatil, kontakin nyo si Ace.
Ah, uh, pwedeng ano, P M nyo na lang din ako para ano, kasi minsan di ako nakapag-reply. Ito.
Ito yung Facebook ni Ace. Hanapin nyo na lang.
Cute, oh.
Thank you, Isa.
Cute.
Ah, thank you, Sir Peter.
Ba ito? Ah, di ba?
Okay mga boss, sa mga naghahanap ng German Beauty, may dala si Roy. Itong hawak niyang ganda oh, laki oh. Linis no. Kak yan.
Hmm, kakla.
Kak. Ganda. Puti oh. Magkano in out yan?
Pe- Pagka, pe, bali, pagka isa lang, one five isa.
one five pagka isa. Pagka pair,
three thousand na lang. Pero mayroon pa naman bawas yun kung magkakasundo naman sa presyo. Sa picture naman natin, ina- inaalis natin ang isang libo na lang isa. May bawas pa rin yan. Pagka magkakasundo.
isang libo pagka pichon.
Oo. Madali naman sa usapan yan eh. Madadaan naman yan.
Ayan oh, young bird. Laki ng tuka eh no.
Hmm.
Tapos yung dalawa pakita rin natin.
Bale, ito yung
Ito yung hen. Ganun din, one five.
hmm, yun din. one five din siya.
Ah, iba yung mukha niya, mahaba.
Opo. Malalaking kalapati talaga.
Lalaki no.
Medyo mahaba yung...
Bali anak ba yan kanina yung pichon? Anak nila?
Ay, oh, ito magkapatid. Hindi yan ang ano na ito eh.
Magulang.
Hmm. Iba magulang na ito mga to eh.
Ito pichon din. one K ito mga boss.
Nag-testing lang ako rito eh. Baka sakaling makaano.
Siya yung may dalang mga oriental na karaan mga boss, kung natandaan nyo.
Yan lang din. Pagka ano, wala problema. Madali naman kausap basta magkasundo sa presyo.
Banggitin mo yung number mo.
Ganun lang. zero nine six six, seven three two, one four five zero. Pag ano, contact lang kayo.
Okay. Lutino to tayo no.
Lutino.
Yan si tatay may dala ulit na pares na Lutino.
Ito yung
Parakit. Tay magkano to?
six hundred lang.
Pares.
six hundred pares kamo.
six hundred ang pares. Ito maganda. Tay ito magkano?
two fifty lang nga binebenta.
two fifty. Para maganda no.
Gaganyan mo lang siya. May lock pa siya yan. Yan.
Gawa ni tatay oh.
Maraming klase yung gawa niya.
two fifty.
Ang galing niyo naman gumawa.
Ako kilala sa ganyan. Ako lang talaga kilala.
Ito yung pinakamalaki no, two fifty.
Ito ang sarili mong design.
Hindi, meron akong parang ilang, ilang pinto. Gumagawa rin ako ng mga pamintong ganito. Mga ganito.
Kasi pagpapaarawan namin yung mga ibon, kaya lang di sila kasya dito.
Yan yung kinakabit.
Hindi kasya dyan eh.
Malaki yung ibon namin eh.
Ah, malalaki.
Di sila kasya dito.
Tapos si tatay may dala ring ano, suka oh.
Suka ulit.
Sukang Paombong.
Sa, sa, sa.
Paumbong.
Magkano ulit to?
fifty.
fifty. O, kuha ka na isa.
Saan gawa ang sasa?
Ano lang, hindi gawa, hindi, ano yung pakakatas sa puno.
Mm.
Ina, una yan tubo, ah, sa sayan, una yan tuba.
Ano kung ano yun?
Matamis na matamis. Habang tumatagal, umiitim siya.
Mm.
Kayo din gumagawa niyan.
Hindi, hindi ginagawa. Kung ano yung kuha ko ron sa probinsya, sinasaling ko lang.
Ah,
Ah, okay, okay.
Hindi, hindi ko inahaluan. Iba kasi naghahalo sa akin.
Puro to puro.
Siyempre, para lumakas naman ang hanap buhay.
eh ito tayo, magkano tong maliit?
Kaya one twenty lang hanggang one hundred. Minsan, nabibili lang naman natin sa akin.
Sige, kunin ko na rin to.
Ano ilalagay natin dyan?
Hindi nga, naghahanap nga ako mabibiling ibon eh. O yung malaki, kunin natin. Pwede ba yung ano dyan pag ibibilad?
Eh, ito maganda.
San Junior pwede siguro dyan yung apat.
Ito maganda. Ito maganda. Sa Bocaue, nagbebenta ako dati malakas ang
May lock ba to? May lock?
May pre-lock na. Ayan o yung lock green.
Hindi, yung ano, sa pinto.
Ah, galing ah.
Hindi na babak.
Hanggang magkano to tay?
Ano, binibigay ko na ng two fifty na lang yan.
two fifty. Bale magkano lahat kasama tong suka?
Suka, three hundred.
three hundred fifty-two eh.
three hundred. O sige.
Pera na lang to, hindi na to.
Hindi na yan, ito na lang, malaki. Bayaran natin si tatay. three hundred.
Ito, nila, nilagay ko lang to.
Ay, pera nga muna ano, one fifty. Kulang pala tong ano ko.
Kaka.
Tay, wala kang plastic.
Ay, yung plastic.
Late na ito, pre. Late na sukat.
Itong isa ten months.
Ito, ten months yung lalaki.
Yung babae, one year old.
Ito, one year old.
Nag-anak na to.
Mala oh, malapit na mag second hit yan. Hindi, unang hit, di pinaista din. Oh. Malapit na mag ano yan.
Second hit.
Second hit, antay na lang. Lilit ng sukat, oh.
Magkano yung babae?
Yung babae, ten eh. Ito yung lalaki, eight. Pero pag pares, fifteen.
Pagka pares, fifteen.
Lilit ng sukat, oh. Sige.
Pomeranian. Ayan, baka interesado kayo, kontakin nyo si Butik.
Ito babae, ito lalaki. Malabon lang. zero nine five zero, nine zero six, one seven nine six.
Yun, thank you Butik.
Ah, sige.
Ayan mga boss, may titignan akong budgie.
Eh, ano, eh, Papu.
Galaga tayo ng budgie.
Saan bumibili pa ito ha?
Sa amin lang.
Dito meron malinis, yung nakakarambola.
Meron dyan.
Oo, malinis. Yung bang tanggal na yung dumi.
Magkano kilo? Magkano kilo dyan?
eighty yung canary, sixty yung airseed, ah?
Ah, depende. Walang mix, walang mix.
Meron, meron.
Sige, bibili ako mix.
Pang-African.
Oo.
Oo.
Tayo yung bigay mo sa akin yung ano ah, basal pa ah.
Oo.
Pero maganda na yung edad.
Oo, dito, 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 bilang ng patuka dito.
Ah, sige. Ay, may bago tayo natuklasan.
Oo.
Patuka. Kaya anong lugar to?
Pantihan four.
Ano?
Pantihan.
Pantihan four.
Oo. Kasi one, two, three, four, five yan eh.
<laughs> Pantihan. Wala bang, wala bang bripan? <laughs>
Hindi, pante, hindi, pante, pante yung bangka.
Ah, bangka.
Oo, yung bangka, pante. Nung araw kasi, mapante rito.
Kaya mga boss, kasama ko si, ano, si Francis.
Ah, boss. Oh. Salamat, boss. Sinama ko ni Sir Peter eh.
Hindi, ikaw nga nasama sa akin dito eh.
<laughs> Oh, titingin, oh, titingin tayo.
Titingin tayo ng budgie. Euro budgie kay tatay ah.
Hmm, pares lang yan, oh.
Yan, siya kasi, ano, sa kanya ko, si Boss Gary, sa kanya ko kukunin yung cock.
Si Boss Gary, oh. Si Boss Gary.
Yan, binigay sa atin ng three five lang.
Pero pangkaraniwan.
Mamaya papakita ko yung mga binibentang budgie ni Sir Gary, no.
Oh, yo. Boss Gary, saan ba? Dito rin sa inyo? Di. Ito, Kotse Lolo.
Ano pangalan ni tatay?
Jack.
Kuya Jack.
Si Kuya Jack, may ano rin binibentang mga bisikleta.
Maganda oh.
Ito ang ganda, di ba, pre?
Ay, hindi tayo kasya.
Ba- ba- bayaran mo. Hindi benta lahat yan.
Ito kay Kuya Jack. Sige, te.
Sige, sige, sige.
Baka hindi tayo kasya.
Kasya.
Asya, te, maluwag yung loob ng likod niyan.
Kuya Jack, binibenta tong orange na Kotse Lolo.
Oo, oh, lahat yan. Ito, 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 ito.
Magkano yan, Kuya Jack?
Ay, upuan. Si ano pala, si Idol pala, Idol Peter.
Si ano yan?
Nakita ko sa Bocaue, di ba?
Si Boss Peter.
Dalas ka?
Oo.
Hmm.
Bocaue?
Bocaue.
Oo, nakita kita.
Bocaue Grotto.
Nakahingan pa kita ng sticker eh.
Ay, ikaw ba yun, tay?
Oo, kaya lang, di mo kilala.
Kaya nga eh.
<laughs>
Nasaan yung mga budgie mo?
Eh, to, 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 to. Eh, yung babae, ha?
Euro ba yan? Euro yan?
Oo. Hindi tayo nagkuka. Una tayong mag-ibon eh. Oops.
Ay, teka lang, lapag ko nga to.
Ang presko dito sa ano ni Kuya Jack, oh.
Oo.
Isa Iberi niya.
Kasi kaya magulo, nagbabaha. Nagbabaha dito eh. Nasira yung ano eh.
Ito yung mga babae.
Ito, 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 isang babae, basalya yan. Yan, medyo bata. Tapos ito, yun, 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 pwede yan.
Kaya lang parang ito?
Yan, proven na yan.
Kaya lang parang maliit, ano?
Ha?
Parang maliit ata.
Bata eh. Yan yun. Maliit pa sa yan. Bata yan.
Ito lang yung pang-out mo na babae.
O, ito yan isa. Ayan, pwede rin. Yan, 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 yan. Yan lang, bata yan. Yan, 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 yung normal. Ito, opa. Palang. Yun, yun, proven na, yun. Eh, may bata rito eh. Mga bata eh. Lalong maliliit to. May bata.
Yung nasa kabila ilang months na? Ilang months na po yun?
Magpa-five.
Nagpa five months.
Hmm.
Ilang taon ba nagbi-breed ang ano, budgie?
Nasa atin kasi kung gusto mo, six months.
Ah, pwede na.
Oo. Kasi nasisira yung landi eh.
Ito five months na to mga to.
Oo.
Puro babae lahat to?
Yeah, puro five months. Eh, yung proven na, oh, yan, one year, oh.
Hindi, may kukunin ako lalaki kaya ano eh.
Kay Gary.
Ito lalaki rin tong isang to eh.
Oo, mga lalaki. Ang daming lalaki.
Babae, sana.
Babae.
Yung babae, yung dalawa lang, yun.
Hanggang magkano yun?
Magkano daw ano mo?
Kuya Jack, hanggang magkano yung babae?
Four.
four K?
Babae naman yan. Bawasan mo ikaw eh, para magiging pang kita.
Baka maengganyo si boss ano, no? Boss Tito, no?
Pero maganda lahi niya.
Yan?
Pero ito okay din to, no?
Mas, oh, mas maganda yan kaysa din eh, pre.
Mm-hmm.
Kasi kumpleto buntot niyan.
Oo naman. Eh, kumpanya yan eh.
Oo, oh, kumpleto buntot.
Pero basal to.
Oo.
Pinagpaparis pa lang yan, pre.
Bigay mo na sa akin three five kasi binigay sa akin ni Boss Gary three five eh.
Sige, sige, oh.
Yun, kunin natin three five yung hen.
Oo. Ako bigyan mo akong kape.
Uli mo, limo, limo. Lagyan mo sa...
Ikaw na, baka makakawala pa eh.
Sige, di bale!
Eh, ikaw na.
Puta ito, parang
Ikaw na, sa'yo yan eh.
Sa'yo yan eh. Kung akin yan, pakikialaman ko yan.
Sa'yo yan eh.
Kung mabitawan ko pa yan, sabi mo,
Hmm.
Eh, kahit makakawala.
sinadya ko.
Ito, ganda. Dito, Kuya Jack.
Saka na lang yung stainless mo ha.
Wala pa. Dito, Kuya Jack.
Sado, Ano?
Kuya Jack, dito.
Gamit yun. Ay, ha?
Kuya Jack. <laughs> Hindi siya makakita. <laughs> Dito, Kuya Jack. Sa ganito.
Ano yan?
Dito, pwede biyakin yan.
Ganyan, ano ba ito?
Ayan, Kuya Jack. Dito.
Five?
Ayan.
Ay, gusto ba five?
Ayan, kung ano, pwedeng, pwede siya pumili, Kuya Jack, ng hen.
Hindi, pare sa, may mga itlog yan eh.
Ah, uh, pero ito maganda na to. Teka, kuha ko.
Puro ano pala alaga mo, Kuya Jack, no? Puro budgie pala, no?
Baji lang.
Wala siyang ibang alaga mga boss. Budgie lang talaga. Tapos may binibenta rin siyang bike sa baba.
Kuya Jack, yung bisi... Oo. Oh. Pwede three K yung mga bike mo, Kuya Jack.
Kompleto yan.
May, may, may deed of sale, may nakapangalan na sa akin.
<laughs>
Ah.
Nakapangalan na sa akin.
Eh, six K nga yun eh.
Tatay Jack, ilang months na yan?
Ang,
Ito.
Ganda, laki. Mas gusto ko to.
one year na yan.
Pero basal.
Oo.
Mas gusto ko to kaysa doon. So, yan, giant pa, pre.
Ganda, no? Yan, nakuha natin ano, three five mga boss.
Anong kulay ng ganyan, Kuya Jack?
Cinnamon blue.
Cinnamon blue.
Cinnamon.
Opaline. Cinnamon blue opaline.
Cinnamon blue pala yan.
Opaline.
Malinis pa.
Thank you, Tatay Jack, ah.
Ganda. Yung bilis bumili nito, isang tingin lang.
Oh, sige.
Oh.
Binenta ko lang.
Dahil binili mo yan, sama ko na to sa'yo.
Sayang eh, naghahanap nga yan si Ramon.
Ang.
Tapos kay Boss Gary, pipili tayo ng cock. Anong trip mo dito?
Nawala ng ano, nawala ng ingay, no?
Yung green.
Itong green na lang, no?
Mm. Ikaw, kung anong mas gusto mo? Siyempre,
Parang gusto ko rin yung green eh.
gusto kasi sa
Na mas malapad ang ulo nito. Tingnan mo. Cinnamon.
Cinnamon.
Ito kasi opa-opa eh. Parehas opa eh.
Ito?
Yung green, hindi. Opa na opaline na kasi to. Opaline.
Okay,
Pwede, pwede, maganda.
Mas maganda normal sa opaline.
Ah, ganon. Hindi pwede parehong back to back opa.
Pwede naman. Kasi sabi nung iba, umiiksi daw yung marking.
Kuya. Bakit?
Inuubos namin kape.
Pero maganda yung green eh.
Pwede din naman kung alagaan nyo lang, wala namang problema. Oh, mas may forma pati yan.
Pero maganda rin yung cinnamon. Yung
Ganda ng mukha niyan, pre. Iwangat mo. Walang panama, uh, ganda ng mukha niya.
Oo nga eh. Hindi na rin makita yung mata.
Tsaka magkapatid to, split recessive yan. Ay, mag, ano ba?
Five.
Five. Magkapatid yan eh. Lalabasan ka pa ng five niyan. Sigurado yan.
Eh, ba't yung five hindi pwede?
Nakuha ni.
Ito yung mga ibon ni Boss Gary. Bari, puro kakto. Binibenta niya ng four thousand ang isa.
Two hits ah.
Magkano naman ako?
Papa soft drinks to.
Boss Gary, dito sa mga hen. Hen ba to?
Hindi, puro kap din yan.
four K din to, no?
Hindi, ito, bata. Hindi ko one five yan.
Ah, ito one five lang. Ito lang yung four K.
Kinukuha yung lutino ni Mark na babae.
Ano, ano kukunin natin? Ito na lang.
Pinapepresyo ang kay Mark.
Kasi para sa akin, pre, maganda, maganda kasi to. Kasi aanakan ka ng ganyan yan.
Ay, hindi ako yung
Magkapatid yan eh.
Ayos
Tama, pag hindi nag-anak ng recessive yan, <laughs> lalaban ang pustahan dyan.
Hindi mag-anak ng recessive yan, dog.
Sige, ito na lang.
Hindi, ito.
Ito na lang, ito.
Sobra, baka maging
Laki na ito, oh.
Linis ang puwit. Paano ba buksan to, re?
May lock din yan eh.
Kasi naabutan mong cage yung bago na eh. Dati ganyan mga cage namin.
Pero pa, nakabili pa, yung nagbebenta nito yung
Ito naman yung mga ibon ni Boss R B. Ito Hagromo, no? Magkano yung Hagromo?
Back na lang eh. Ah, one K isa.
one K ang isa. Ayan, gaganda oh. Ito maganda oh.
Oo, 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 na.
Tapos may ano rin siya, budgie. Ito boss, magkano?
Ano?
five K ang isa.
Francis, ayos tayo sa usapan.
Pag gusto niyo ng mga mas mataas, meron ba sa bahay?
Meron din siya. Mga high high mute.
Mas high, Pa dyan, oh.
Mm.
Ito, tinitignan ng ibon, bisikleta, tinitignan.
Ayan o, Mamaris oh.
Ayan.
Ayan o, dyan, Mamaris yung babae mo.
Parang yung amo, malandi.
Oo, oh, ayan o, oo. Oh,
<laughs>
Bibigay na yung babae.
Dito pala tambayan ng mga mag-iibon mga boss kila Kuya Jack. Ngayon nagkakape kami oh.
Si paring Mark, si paring Mako.
Boss Gary, ano ulit contact number mo?
zero nine two one, two four six, two zero seven four.
Ito yung sa'yo no, nasa ilalim. Ito yung mga ibon niya. Tig po four K ang isa.
Mark.
one five yung
Oo, kay Mark.
Tapos naman kay boss, nasa yung sa'yo ito.
Yung ngisi ni Mark, parang
five K naman to.
Parang ngisi
Sino?
Tapos ito one K no.
May mga visual sa bahay kung gusto niyo ng visual na ano.
Oo, oh, baka local.
Boss, contact number mo.
zero nine nine five, five two three, zero four nine seven.
Nangyari si paring Mako.
Ay mga boss, kung naghahanap kayo ng quality na ibon, no, kontakin nyo na lang sila. Ay, nakakuha na ako.
Medyo malaki kasi hindi nga nangingitlog yun eh.
Bagong alaga ulit.
Ngayon ako mag-aalaga ng ano, budgie.
Budgie. Ngayon lang.
Ewan natin, bahala sila.
Ganda ng ano, kako.
Ganda ang kulay, no?
Ayos yan, puro Lutino lang, busin ninyo.
Cinnamon.
Budget, hindi naman siya maselan.
Ano kayo pwede sa San Conyor dyan?
Ito mga boss oh, dito pala bilihan ng ano, murang ano, patuka ng ibon. May mga pangkalapate rin tsaka manok. Yan, bibili na rin ako ng ano,
Ang dami trophy ni sir, oh. Sabi ah.
patuka nitong budgie natin.
Buti nagaya talaga kayo umuwi.
Uulan na eh. Uwi na rin si Boss Francis.
Oo. Sabay na ako kay Sir Peter, oh.
Yung ibang tropa sila Boss Gary andun pa eh.
<laughs> Oo, doon naman ang halian niya.
Mamaya pa uwi yan no. Ito bago nating alaga mga boss.
Uh, ganda, no, bud?
Baji!
Budgie.
May bago naman akong aalagaan.
Hmm.
Sabihin mo yan, pare.
Kaya nga eh no.
Oh, seven months na bago magpares, tinanong ko si Gary. Pero mukhang malapit na yan.
Lapit na to eh. May edad na yung babae.
Oo. Oo. Mga two months, mapaano na yan.
Ay meron din sila dito pangkalapate oh.
Karamihan, puro pangkalapati.
Parang emas na.
Parang emas.
Ano kaya vitamin ni Kuya Jun? Ay, nila Kuya Jack, no?
May binanggit siya eh. Anong... May red cell ka dyan? Meron ka dyan? Meron ka? Magkano boss?
Pang budget yan, sir?
Ano yan, syrup? Iya, ihalo ko sa tubig.
Hinahalo lang, sir. Ah, patak lang.
Dalawa, tatlong patak lang. Sa kalapati kasi dalawa, tatlong patak lang, one liter.
Sige boss, isa na rin.
Bale, ano po siya sa isang litro?
So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Hulong Duhat. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta. Nakabili pa tayo ng pares na budgie. Ayan, pauwi na rin kami mga boss. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Shoutout nga pala kay Boss Gary tsaka kay Kuya Jack. Binigyan tayo ng discount dito. Shoutout na rin kay Francis, sinamahan tayo.
Yo, Francis, salamat.
Thank you, thank you. Maambon na oh. Tara na.
Oo nga eh. Okay pa ba yung paa mo? <laughs>
<laughs> Okay naman na yung paa ko.
Medyo nahihirapan pa maglakad konti.
Oh, tara, tawid tayo.